Sana po matulungan naman kami pag makapalibing ng anak ko.
Dama sa isang ina ang paghihinagpis sa pagpanaw ng kanyang anak dahil sa sakit. Sa sobrang hirap ng buhay, matagal na panahon nang nakaburol ang kanyang anak dahil walang perang pambayad sa kabaong at pampalibing. At ito ang mga batang iniwan ng kanyang anak. Mga musmos na maagang naulila dahil sa mapinsalang sakit.
So yung mga kalingap, andito tayo ngayon sa naging isa atin ng tulong na yan natin i-feature natin para may tumulong po sa kanila. At ito po yung ano natin. Huwag mo ihagip yung ano. Grabe. Ay, hello po. Kumusta? Kumusta? Ay, bawal yung maganon-ganon ano. <laughs> Ay, si bro pala na. Ay, bawal pala. Bro, sis. <laughs> Ayun. Kumusta po? Ayan. Ay, ito wala din bado. Ay. Kumusta po kayo dito? Ay, nag-ibi na. Huwag mo kami rin akin na nahibi.
Siya sa leukemia.
Ah, hello. Pwede pong bigyan kitang mic. Ito. Ay, sis pala ni sis. Ayan, may mic. Leukemia. Ano po yung naging ano kayo sa pagkain or sa mga ano, iniinom?
Mm, pero sa ano siya, kumbaga sa ano, talagang siguro haloy na ang mati niya, dahil siya sa nagsasabi.
Mm.
Tapos pag pigay mo siyang sabihan na magpakumpay na nga ni abo niya talaga, tang pirmi niya pigay sabi, siya ang nakakaaram kang buhay niya.
Mm. Kapatid niyo po siya?
Aki ko po yan.
Ay, aki mo po.
O, iyo po siya ang panugangan.
Bless po. Mm. Nako. Pwede
Yaw na po yan, digdi sa kuya kang nagmamati ni mati siya. Pero sige niya sana lakaw-lakaw.
kalit. Pwede makasili po. Sa sakit po talaga na ano, sa hilang.
Iyo po, sa ta, de, ngalas-ngalas po nga ni kami, takang pizza 15 na alas 10. Sabi ko, dar magpa-doktor ka na, taibahon na niya ako ang pagmati, panghiling ko sa imo, niya ako magpa, ano ka na kung ano ang sabi kang doktor.
Mm. Mm.
O tapos, dinara ni papa niya si papa niya lang ano nagpa-BMC. Tapos, ito, kinaagahan, aram na parita mi ng ano, tapos nagkapatururog na nga ni kaming, at dahil may man inaasahan na.
Mm. Ano pong ano, ilan taon pa lang po siya?
28.
28. Di parang kapatid niyo lang siya eh, no?
Oo nga.
Anong ano yung kasi nakita marami nag ano sa akin, yung mga nagtag sa akin na ano.
O, gawa ng talagang kami nananawagan nga kami, gawa ng talagang wala kaming perang, yun nga parang
Sino na po yung mga pumunta rito? Wala pa.
Yung anong kagawad din, pumunta na dito yung kagawad.
Nagtabang na, Bigyan ng tabang.
Nag-ano naman sila, kaso lang, pero ayos naman kahit kaunti.
Ito, sabi ko, may nag-ano sa akin, sabi ko, wala rin naman akong pantabang din, pantulong.
Ka,
Sa pamamagitan ng channel ko, mga ano, baka matulungan kayo, ano. At, kaya, may nagchat sa akin ng ano, taga Masbate.
sana nga.
Taga nasa Masbate daw siya. Anak ni ano ni Tatay Luis.
Ay, yung ano, pamangkin ko yun.
Ano niyo po 'yan? Nangulit sa akin, sabi ko, ano natin, gawin natin yung ano, yung magagawa natin. Sige na, ano po yung ano, gusto niyo sana pong ilibing yan o ano?
Ay, gusto ko na talagang kung sa paglibing talagang gusto ko nang iayos yung kalagayan gawa ng ito nga. Kaso lang, ayaw naman nung may punerarya na ilibing na hindi pa kasi yung sa kabaong niya.
Kumbaga, magkano pa po yung kulang niyo sa kabaong?
Madami pa, ano pa, nasa 33 pa.
Ay, nag-down na po kayo.
Oo, 2,000.
2,000 pa lang. Naku po.
Tapos yung sa ano pa, sa Kamposanto, wala pa. Yung sa simbahan.
Abutin po lahat-lahat mga ano, mga
Baka abutin na tayo ng mga 40 ulam mahigit.
40. Yun kayong ano.
Oo. Gawa na yung pagpaturok, pagpadagdag pa ng gamot yan, eh, ang isang araw sa kontrata nasa 7, ano, 7, ano pa, 7,500 ang isang araw.
Paano po yung ano, hindi pwedeng ilibing hangga't hindi full payment?
Wala, hindi talaga. Eh, nakiusap na ako, dalawang beses na ako nakiusap doon kay Abyog. Eh, talagang hindi pwede. Wala naman akong
Wala pang ano, mga pupunta rito na magbigay ng tulong? Wala.
wala naman ano. Eh, yung sa ano, sa munisipyo, yung nakuha kong 2,000, iyon na ilinagay, inano ko doon, ipinauna ko ng hulog doon sa kabaong. Talagang nahihirapan na kahit pagkain, eh, na mahirap talaga.
Oh. Kasi yan, nagpapakain pa yata po kayo, hindi na.
Oo.
Sa mga bisita po, nagpapakain pa po kayo.
Oo. Hindi pwedeng hindi. Gawa na nakakahiya naman. Buti nga eh, mayroon naglalaro din yung mga ano eh, sa tungi, tapos yan sa pull out, nakakadagdag naman sa gastusin nung isang araw. Nung isang araw lang nag-umpisang ano di,
Ilang ano niyo po, ilang anak niyo po yan
Ano yan, pangalawa.
ilan po yung anak niyo lahat?
Ano, bali lima, tatlo na lang yung natira.
Sa
Gawa ng dalawa nung anak ko namatay. Yung isa, namatay 14 anyos. Nagtatlong buwan kami sa ospital.
Opo.
Cancer din yung, oo, cancer din yung ano, oo nga.
Kanser? Puro mga sakit pangmayaman yung ano niyo.
Eh, kaya nga parang hindi pa kami nakaka-move on nung namatay yung bunso ko eh. Tapos ngayon na ito na naman, maliliit pa yung mga anak niya.
May anak po yan?
Lima yung anak niya.
Nasaan po yung mga anak nila?
Yung, iyan, tulog. Tapos yung yung ano, oo.
Ay, yung tulog. Nasaan po yung papa niya?
Yung, eh, wala na pumunta doon sa kanila, umuwi sa kanila sa Milaor.
Ah, taga Milaor.
Mm.
Pero pumupunta naman po dito.
Oo, na, umalis kaninang umaga.
Nag-aarimuhan din siya ng pang ano.
Oo. Eh, humihingi din ng tulong doon sa kanila.
Ayun po, manawagan ko yun eh, kung ano, kung baka may sakaling may tumulong po sa inyo.
Ah, sabihin ko. Magandang hapon po sa inyo. Sana po, ako po humihingi naman ng tulong sa inyo para makapag-libing naman. Anak ko gawa ng lampas daw ng 2 linggo. Hindi po nakalilibing.
Patatlong linggo na yata po ngayon.
At 3 linggo na nga. Eh, mahirap lang naman kami. Wala naman kami mga trabaho na pwedeng ikapagtustos naman lang sa ano dito. Eh, sana po kung mayroon naman na magandang loob na tumulong sa amin na sana po matulungan naman kami pag makapalibing ng anak ko. Na,
Ano, pakatatag ka lang na ano, para ano, siguro naman merong mga taong makakapansin dito sa inyong kalagayan, ano. Ano po, nakiusap na po ba kayo doon sa may-ari ng ano?
nakiusap na, dalawang beses na ako oo, ayaw talaga gawa ng sabi nila, kung sila lang daw, gawa ng igwa, mayroon pang tinangka main talaga dito, yung pa, ano, papuntang Naga.
Ayaw po talaga, ayaw po talaga, ayaw.
Hindi naman daw sila makapag-desisyon na ganyan nga, gawa ng ano daw, kumbaga sa Bicol, raya na sinda. Yun ang, oo, dala na, oo, dala na daw sila.
Ah, dala na. Hindi na sila binabayaran. Sa bagay po. Ngayon,
Eh,
Sabi ko nga, ay bahala na kung talagang kailan kayo magkakapera, eh, saka ito papalibing, wala kaming magagawa eh.
Eh, paano kung umabot pa ng ano, isang buwan? Ganun na yun.
Yun nga.
Eh, yung ano yata yun, may tinuturo ko dyan, may mga duration lang yata ng ano, yung formalin, ano.
Oo.
Yan ang hirap sa ano po ba, naisugod pa sa ospital o
Naisugod pa naman sa ospital isang oo, sa ano lang, sa isang gabi lang.
dito sa Tinambac? Infirmary?
Oo, nasa infirmary tapos pumunta dun sa ospital, ini-endorse nila sa ospital sa Naga.
Mm.
Oh, 'pag umaga na nabalitaan, eh, patay na. Kaya hindi kami makapag-ano talagang ganyan ang mangyari.
Ano, hindi na nagising, ganun.
Oo, parang nakumatos na siya.
Hirap talaga mga ganyan sakit. Ano, sa mga iniinom siguro, kinakain?
Siguro hindi naman siya nag-iinom, eh, parang sa pagkain lang, sa pagkain gawa nung dalaga pa kasi 'yan, talagang may UTI na 'yan.
Mahilig sa maalat.
Oo, sa chichirya. Pero hindi naman siya masyadong ano, kumbaga sa ano, paano-ano lang.
Ah, kalingap. Ano, ano natin, ipopost natin tong video nyo at may mga taong mag-PM sa akin. Kung gusto po mag-PM and para po sa pamilyang ito.
Sana sana po marami naman tumulong sa amin.
Opo. Babalitaan ko kayo na pag ako pumunta rito. Ayan, ipopost ko agad to para umusad agad yung tulong.
Kahit nga kahit kahit sa pagkain niya, eh, nahihirapan na kung saan kami kukuha pang araw-araw.
Ano? Meron akong kunting dala dito, Nay. Sana pagpasensyahan niyo na to, no? Hindi naman to kalakihan, pero sana makatulong. Ayan. Nay, pambili ng pagkain, ano?
Maraming salamat.
Ano ito mga kaling.
Magpapadagdag na naman kami ng gamot niyan.
Ayan. Ibig sabihin, 2,000 lang po yung ano nyo, yung naidaw nyo.
2,000.
Yan po, nasa 30,000 po yung kabaong.
Nasa 33 pa, tapos yung bago pa dun sa dinagdag pa ng gamot, mag another 4,000 na naman yun.
Grabe, no? Basta,
Kaya abutin na yan ng ano, ng 40.
40, no? Ibukod pa yung paglilibangan, may bayad din yun.
Oo, bukod pa, bayadan pa yun sa Campo Santo daw 7, wala pa, 7,000 pa daw sa libingan.
Pero meron na po, wala pa. Ah, meron pa.
Oo, tagawa pa yung sa kamag-anak ko, yung lola ko nung isang hindi pa na isang buwan, nag-ano sila sa Campo Santo 7,000 daw.
Grabe. Ayan.
Yung sa simbahan pa, 2,000.
Ito po yung dahilan kaya hindi ako naglalagi sa dait. Dahil may mga tao pong ano, karapat-dapat talagang tulungan katulad nito na biglaan talaga na ano po yung hanap buhay niyo pala po?
Kahit kami hindi. Sa dagat lang.
Dagat.
Nga, eh, di nga kami makapagtrabaho nung umpisa ng nandito na 'yan, kami na nag-aalaga niya gawa ng yung asawa niya, tatrabaho man sa kanila, yung mga bata nandoon.
Hmm.
Kaya kinuha ko din anak ko. Eh, kahit papaano naman maalagaan ko siya.
Opo. Tsaka hindi naman po natin masisisi yung may-ari ng punerarya dahil negosyo yun eh.
Oo. Yun nga.
Kumbaga, marami na palang ano na dala na sila, hindi na talaga nakabayad.
Mm. Oo, naintindihan namin yun.
Kumbaga, opo. So, ano Nay, kumusta po kayo? Opo.
Nga biyenan niya naman, biyenan niya ng anak ko.
Biyanan. Basta ano lang po, pray lang. Think positive lang, nakita ko yung post nyo. Meron doon na ano, parang ano lang yung nag-comment lang ano, na nag-suggest lang kung saan pwedeng ano, humingi ng tulong. Ano. Sige na.
Ah, salamat lang po.
Salamat po at sana ano, may good news pagbalik ko.
Sana.